Garage number 1. Papasok po. Hello. Pwede tumingin? Wow, dami umbrella. Baka may pangsumba dito. Ay, ang ganda oh. Ay, may coach. Ganda ng coach. For sale po ba dito?
Yes.
Oh. Magkano tong coach? Oh, 300 oh. Nice. 300 pesos.
May bagay.
Ganda.
Small size, honey. Small size.
Ay, magkano po yung rubber shoes na to?
Yan. 450.
Perfect. Anong size kaya nito? Wait lang.
Ah, 6.5 yan. Sa anak ko yan.
Ah, 6.5. Ay, ang ganda nito oh. Skechers. Parang ang laki. Ang laki pa. Ayan yung ano nila oh.
440 sa'yo, ate.
Oh, ano meron dito? Oh. Siyempre, ganun talaga. Okay, garage number 2.
Ay, nagbubukas din, nagagarage
Hindi pa. Ah!
Saan ang pwesto mo?
Ha?
Saan ang pwesto mo?
Doon. Tingnan mo, di pa kami nagbubukas. Nagagarage na kami.
Buti ka muna, ah.
Siyempre sila muna magagarage. Hindi pa kami nagbubukas. Kami muna nag-iikot-ikot kami.
Madam, basa yung... Sige po.
Ang dami mga abubot.
Ay, kuya, eh, ano nyo na at maraming tao mahirap.
Ah, daming abubot.
Makuha pa ulit.
Ay, may service pa kami, oh. <laughs> Garage, garage! <laughs> Bago kami magbukas ng garage, kami muna yung manggagarage. Tingnan nyo. <laughs> Service namin. Naghanap kami ng garage. Iikutin namin yung buong village. Hanapin namin yung garage dito. Okay, pangatlong garage. Mukhang maganda yung bahay niya. Eh, mga pambata.
Ano, bababa ba tayo?
Parang wala eh. Parang pambata. Okay, mayroon pa dito guys. Oh, garage number, ilan na ba tayo?
4.
4? Oh, ayan, ang dami oh. Oh, naku, bisita kayo dito. Piyesta dito sa amin sa Sunvalley. Puro garage, garage. Ay, ito mayroon.
Ito pa.
Ay, ito maganda.
Garage sale. Oh, ayan na.
Ay, pupunta ako dyan. Ayan oh.
Garage number 5.
Garage number 5. Dyan, mga branded dyan. Tara, <laughs> bago tayo magbukas.
Huwag na tayo magbenta.
<laughs> Bago tayo magbukas, punta muna tayo doon. Wait lang, bago kami magbukas. Dito kasi yung garage namin dito. Oh, ayan. <laughs> Tapos may garage doon. Eh, punta muna kami doon. Bahala ka dyan. Oh, bilis. Ito.
Wala naman.
Ma'am, may damit pa. Hindi pa. Para hindi.
Ayan, sungkang sa may garter.
Sarah.
Eh, ito nga lang nakuha kong garter. Pero yan, maganda yung tela niyan. Kasi gusto ko. Diba? Kasyang kasya sa'yo.
O, diba?
Ito sa ano, no? Pag may ano, occasion.
Uniqlo.
Oo naman, ang ganda yan. Diyan naman siya.
Ma'am, ang panglalaki. Mamaya, madat ng...
10.
Ano? 300 kay Chu. Ang madat... Bibi ko, kahit pumunta ka pa ng Europe.
Ito lang yung kukunin ko. Sarah.
O, bibi ko, ito, oh, bagay sa iyo, bibi ko.
Cute.
Ay, bibi ko.
May prita ho. Ang aga ng pila. Si Kuya ang nagpapaprita ho. Ay, si Kuya. Ano nyo? Naka, ano?
Kay Tambunting po.
Kay Tambunting.
Pila ka dun, be, kasi kailangan nakapila po.
Kay Tambunting yan. Prita ho. Oh.
Nakabili na kayo?
Ito na yung garage namin. Oh, tingnan nyo naman.
Yung garage. Ito pala yung garage niyo.
Ah, ito na yung garage namin. Ang dami na naming benta dyan. Oh, si Kuya. Iminoda na yung jeans.
Oo, nasuot ko na.
Oh. 50 yan, Kuya.
Ah, akala ko 14 na lang. <laughs>
<laughs> 50 yan.
Bumaba.
Grabe ang ano pa yan eh. Magbago pa yan, oh.
Bago mo pa to?
Saktong-sakto pa naman kay Kuya, oh. Wala, parang sinukat sa'yo.
<laughs> Sinukat nga.
Naging SM. Parang kang nag-ano sa shopping ng SM.
Nakuha na yung iba niyan kahapon, ano?
Oh. 50 pesos.
Na, ano. Bari mo na yan.
Oh.
Ah, bro.
<laughs> Pinahubad eh. <laughs>
Hindi ba, para babayaran na namin.
Ah, dami namin benta, oh. Tagbe-20-20. Eto, tagbe-20. Pagka followers ko, may libreng sabon. Dishwashing liquid, ha?
Libre sabon, ha?
Ah. 20 lang. Pag followers ka, libre yung maliit. Dishwashing ko, binibenta ko lang to ng 30. Oh, isang malaki na yan. Parang ito yung 1 liters, 1 liter, 30 pesos.
Bigyan natin ng matibay na plastic si ate.
Ano to, ang flavor nito, kalamansi. Yan, kalamansi. Ito ang flavor nito, flavor talaga eh.
Flavor.
Yung scent, ano ito is, ano ba to?
Kakain.
Antibac. Antibac.
Ito po.
20, binebenta ko 20.
May panukli ka dito.
50 na lang, last price. 50-50.
Ito na lang.
Yan, sige. Bago to ah, bago. Gusto mo lagay ko sa plastic? May, ito yung plastic niya, oh.
Huwag na.
Wag na, sige, suotin mo na.
70.
Hey! Tara na!
Oo.
Bayaran mo na!
Enjoy mo, magkano man?
Ito, 30. Ito libre kapag ka-followers kita.
Ay, hindi, sige na, akin na.
<laughs> Followers ba kita?
Followers ako eh.
O, tignan ko yung cellphone mo.
Oo!
Kailangan ko makita yung cellphone.
<laughs>
Ah, wala. Wag mo akong utuin.
Di pa tayo na ano eh. Di pa tayo na-add eh.
<laughs> Eh, kailangan followers na
Hindi pa tayo. <laughs> Eh,
Ate,
kita.
kailangan eh, bigyan mo ba ako para may add na kita?
900 po.
Hindi, kailangan followers na kita. Mata ganon.
Ganun ba? <laughs> Kaya magsusunod ko followers
May 60 ka sa akin yung sa
Ah, sige, sige.
na ako sa'yo.
Kailangan followers na kita. Siyempre, may free ka.
Ano bang ano mo sa follower?
Sa TikTok ba? Sa TikTok, basta followers ka sa TikTok or sa TikTok or sa Facebook page ko.
Ah. TikTok ka? Sa TikTok ka ba?
9 kaya tama.
Makikita ko naman sa TikTok.
Kano dito?
Ha?
Ano bang pangalan sa TikTok?
900.
Blessel Campbell.
50 po
Ah, Gabriel.
Ah, Blessel Campbell.
yung towel.
Ayan.
Yung sa mga damit
Sige.
Thank you, Kuya.
po dyan, 20 lang.
50 pesos. May slit dahil. Sukat natin.
Ay, marami yan mag, ano, bukas lalo, te, kami magsisimba.
Ano, 20 na lang to, tayo. <laughs>
Ang dami din tayo mga dress.
Biglang change outfit. 20 na lang yung damit ko.
Nag-change out eh. <laughs>
Oh, ito na yung aking ano, outfit ko today.
Outfit.
O, diba? 50 pesos, 20 pesos.
Outfit for today.
Ay, bago pa yan, oh. Ah, bitag pa yan.
Tinanggal mo na eh.
Hoy, bumili na kayo! Eto, bumili kayo nito, ha?
Ito na po, inilalako niya na po. Siya na po ang lumalapit sa customer.
Bili na kayo. Lang pala.
<laughs> May posisyon si madam, may mga followers yan. <laughs>
Ang sa kanya, pag may followers, may libreng ano, dishwashing. May ice pa po akong libre pag followers. Di ba sunog na sunog na ako? O, tignan nyo naman. <laughs> Sunog na sunog na, sobrang nagpainit.
Tama na si madam.
Ah. Sunog na sunog ang pet. Okay, sino yung followers ko dito?
Oh, may libreng ice pop.
Mahal na mahal ka namin.
Akala mo naman talaga kung ano yung pamimigay. <laughs> Mahaba, pero maliit, mataba, manipis.
Mahaba, mataba. Manipis. Ah, sige.
Ah, ano flavor?
Ay, gusto gusto ko to.
Ubus na. Ah!
Bakit ang payat? Wala ba medyo malaki?
Maliit. Mahaba, mas maano, mas di bali ng mataba, di bali ng payat, basta mahaba.
Basta ano, solid. Ah, solid.
Para, alam mo yun, pasok na pasok.
Nice color. Ay, charis. Gawa mo to. Gawa mo to.
Yogurt, yes.
Malinamnam.
Ito lang bilhin ko.
<laughs>